Kahit nga maraming dumaan na bagyo sa atin dito sa Pampanga, abe ko, patuloy pa rin itong kasiyahan at tradisyon dito sa may San Bartolome, abe ko. Abe ko, eto na naman si abe nyo, abe ko. Dahil nga kapiestahan dito sa may San Bartolome, Santo Tomas, Pampanga, abe ko, makikisama tayo at makikisali tayo sa kasiyahan nila, abe ko. Pagdating nga pala namin dito, abe ko, yan na nga yung inabutan namin, abe ko, naglakad na kami dito sa may daan na may tubig, abe ko, pero hindi na nakalbog sa dulo, abe ko, dito lang sa may malapit sa barangay na may makalbog, abe ko. Ayan na nga yung mga sumalubong sa atin, abe ko, unang tagay, unang mano, abe ko, babaw ya diesel, abe ko. Kaya naman naglakad na akong paabante, abe ko, dahil baka hindi na ako makaabante, abe ko. Eto na nga, pumunta na ako dito sa mga kamag-anak namin, abe ko. Yan nga pala si Lolo Victor, abe ko, tsaka yung mga tito at tita namin dito sa may Manese compound, abe ko. Hindi pa man bumababa yung ininom ko, abe ko, yan na naman, abe ko, inaabot na naman yung baso sa akin, abe ko. Siyempre, kailangan di tayo pwedeng tumanggi dito, abe ko, para malakas yung makina, abe ko, tsaka kargado yung gasolina, abe ko. Dahil oras na nga, abe ko, kailangan ko na magbihis, abe ko. Nung paglabas ko, yan na nga, kumpleto na sa daan, abe ko, marami ng tao dito sa harapan ni Lolo Victor at ni Lola Becca, abe ko. Tignan nyo naman yung mga bata, nagsisigawan na ng abe ko, abe ko. Kaya dumiretso na ako kay Baba Pangelo, abe ko, dahil isa sa mga sumusuporta sa atin, abe ko. Kaya naman sunod-sunod na yung mga bata lumalapit sa atin, abe ko, pero tinitignan ko sila dahil baka may baon silang baso na naman o alak, abe ko, mapapasubo na naman tayo sa pag-inom, abe ko. Tsaka ako na nga pala pinuntahan si Kuya Rangket, abe ko, yan na nga, para kumuha ng alak. Kaso ayan, niliguan niya ako ng malamig na malamig na malamig na malamig na tubig, abe ko. Pasensya na po sa camera natin dahil blurred, dahil nabasa siya, abe ko. At nung umabante na nga pala ako, abe ko, dahil pupuntahan ko yung grupo ng Combo Rats, abe ko, kaso ayan na nga, nahabat ako dito sa mga grupo ng mga nakaputi, abe ko, di ko alam kung taga saan sila, abe ko, pero siyempre kailangan natin kunin yung tagay, abe ko. Buti na lang may sarili na akong dala-dalang bote, abe ko, hindi na ako makikitagay sa kanila, abe ko, dahil kapag inubos ko yung mga alak na binibigay sa akin, abe ko, sigurado pibilad-bilad da la ku mu, abe ko. Kaso may biglang dumating, abe ko, magdala yang arinola, abe ko, yan, papainum na kanaku, abe ko. Pero siyempre, hindi naman tayo maarte at maselan, abe ko, pero iinumin pa natin yan, abe ko, anggang bayu ya pangiming matua, abe ko. Kaya kapag pumunta ka sa mga ganitong kasiyahan, abe ko, hindi ka pwedeng magmaya-mayarte, abe ko, dahil wala kang makikilala at wala kang magiging kaibigan, abe ko. Kaya ngayon pa lang, nagpapasalamat na ako sa mga taong nakasuporta sa akin dito, abe ko, dahil napakainit ang pag-welcome nila sa atin, abe ko, simula nung isang last year, abe ko, at saka nung isang-isang taon pa, abe ko. Kapag nakita na nila tayo, abe ko, isa lang yung sinisigaw nila, abe ko.
Di ka wari matutuwa sa ganyan? Tignan nyo naman, abe ko, sa dami-dami na nakakakilala sa atin, abe ko, tignan nyo naman, abe ko, pisamsaman de pa ing camera 360, abe ko, buti na mu matalan ya kareng gamat ku, abe ko. Papanerbyos da ku reng anak kareni, abe ko, balak sabo, mapakli ing stick da ning camera 360 ku, abe ko. Naglulundagan pa mu at nagtutulakan sila, abe ko, pero kahit ganun pa man, walang nangyaring kaguluhan ngayong taon, abe ko. Kaya naman umabante na tayo, abe ko, siguro wala pa man sa 20 lakbang, abe ko, yan na naman, abe ko, ang sigaw ng mga kabataan. Kaya naman kung may isang taong may ayaw sa akin dito, abe ko, tapos naririnig yung sigaw ng mga kabataan at saka ang mga to, abe ko, talagang maiinis na lang siya, abe ko.
Kalapit-lapit lang ng
compound ng Combo Rats, abe ko, 15 minutes yata bayu ku mekaratang kening karela, abe ko. Yan nga pala mga sila Bap, abe ko, kaso hindi ko alam yung mga pangalan nila, pero kilala ko sila sa mukha, abe ko. At ang sumalubong nga pala sa atin, abe ko, yan, metung ne na naman jara alak, abe ko, pepangangada na ku na naman, abe ko. Hindi pa man nakaka-start yung limbon, abe ko, medyo tumataas na yung amats ko, abe ko. Kaya kailangan marunong kang mag-control dyan, abe ko, dahil baka talaga kapag nalasing ka dyan, abe ko, hindi ka na makakauwi, abe ko. Tapos pinakitaan pa nila ako, abe ko, meron daw silang human drone, abe ko. Yan na nga, tignan nyo naman yung tsinelas niya, abe ko, natalusad siya, pero napunta sa taas yung tsinelas niya, <laughs> abe ko. Dahil ng oras na nga, abe ko, yan na nga, inumpisa na yung limbad, abe ko, kaso tumigil yung ulan, abe ko, linto ya ing aldo, abe ko. Ang sarap-sarap na pa mo sana maglakad-lakad, abe ko, dahil umuulan at ito yung tradisyon nila dito, abe ko, talagang basahan sa daan, abe ko. May nakita pa akong pogi, abe ko. Alamang, alamang kilala nyo rin to, abe ko. Ito nga pala si Jomar, abe ko, kasali at kasama rin pala dito sa limbad, abe ko, magdala ya pang sarili ng baso, abe ko. At nung paparating na yung mga tiba-tibang mga drum and lyre, abe ko, tignan nyo naman yung dala-dala nilang diesel, abe ko, paka Wilkins, abe ko, malamang painum da ne na naman kekatamu kanyan yan, abe ko. Ayan na nga, kakasabi ku lang, abe ko, anyang atakman ke, abe ko, lalasa yang serpentina, abe ko, apin kanu ing makayanak ni, abe ko.
Kaya shout out sa lahat ng mga nakakakilala at mga sumusuporta sa atin, abe ko, hindi ko na alam kung taga saan kayo, abe ko, o kung saan anong barangay kayo, abe ko. Kaya kung umabot ka sa video na 'to, abe ko, paki-comment na lang kung taga saan kayo, abe ko. Siyempre, huwag niyong kalimutan, paki-share na rin yung video natin, abe ko. At kung may nakilala naman kayo sa mga tao dito, abe ko, paki-tag na lang yung mga pangalan nila, abe ko. Kaya inagisan ko na sila ng mga sandong, abe ko. Abe ko, limited lang po yung mga yan, abe ko. Tignan nyo naman si nanay, abe ko, dala-dala pa yung pitsil, abe ko. Yan na palang taga-Tagay geni, abe ko. At reng nga palasing na oren na pala, abe ko. Kaya naman hindi lang matatanda yung mga nakisali dito, abe ko, dahil pati mga bata, abe ko, tingnan nyo naman yung pagsayaw nila, abe ko, makikita nyo talaga, talagang masaya dito, abe ko. Ay, ala mu matandang lalaki ampong anak, pati babai oren, abe ko. Isipin mo waring dumanas din sila ng bagyo dito, abe ko, pero ngayon, tingnan nyo naman na napakasaya sa kanila, abe ko. Kaya wag natin isipin yung problema, abe ko. Kapag dumaan na yung problema, pabayaan na natin, abe ko. Kailangan palagi tayong positive, abe ko. Tulad ng mga 'to, abe ko. Sana hanggang pagtanda ng mga batang 'to, abe ko, dala-dala nila yung tradisyon na 'to, abe ko, wag nilang putulin ito, abe ko. Dahil sa panahon ngayon, abe ko, medyo nag-high-tech na yung mga tao, abe ko, minsan hindi na nila gusto yung ganito, abe ko. Kaya naman, ayan, sinabayan na natin ng paghagis ng mga sando, abe ko, para at least may mga remembrance tayo sa kanila, abe ko. Malay nyo sa susunod na taon, abe ko, mas mag-boom pa tayo, abe ko, marami pa tayong ipapamigay, abe ko. Kaya naman napansin ko na naman yung tumatagay, abe ko, dala-dala yung pitsil at saka baso, abe ko, yan na nga, inabot na naman sa akin, abe ko. Pero siyempre, kailangan inumin na naman natin yan, abe ko. Yan ang tunay na pakikisama, abe ko, dahil ang habol natin sa pagba-vlog natin na 'to, abe ko, yung maraming makilala, maraming maging kaibigan at welcome tayo kahit saan tayo pumunta, abe ko. Kaya tulad na naman ito, abe ko, isang drum yung baon-baon nila na nasa sidecar, abe ko, yan na nga, pinainom na naman sa atin yung nasa pitsil, abe ko, kahit lalasa yan diesel, <laughs> abe ko. At saktong-sakto naman, kasunod na nila yung mga idol natin, abe ko, yung Tribe of Bangkal, abe ko. Kaya pakinggan nyo yung mga patugtug o patambol nila, abe ko, na may kasama pang sayawan, abe ko. Kaya sana sa susunod na taon magpipiesta dito sa aming barangay, abe ko, makuha ko na sila o mapag-sponsor na natin sila, abe ko. Baka naman, Tribe of Bangkal, abe ko. Dahil ito rin yung isa sa pangapangarap ko, abe ko, na mapasaya dito sa aming barangay, abe ko, tuwing piyesta lang naman, abe ko.
Kaya naman itong video na 'to, abe ko, is part 1 pa lang ito, abe ko, dahil hindi pa tayo nakakalayo, abe ko, kaya abangan nyo pa yung mga ibang video natin, abe ko. Basta sumipag ako mag-voice over, abe ko, ibo-voice over ko itong mga 'to, abe ko. Kaya maraming salamat sa laging suporta kay Bap Soy at Abe ko Motovlog. Abe ko, patuloy nyo lang pong i-share yung mga video natin o mag-react lang po kayo o mag-comment, abe ko. Kaya ingat po kayo palagi, abe ko. God bless. Thank you. Bye.